Ano po ba yung tamang pagtingin dito, no? Dito sa issue na ito na kinasasangkutan ni Mon Tulfo?
Well, kung focus lang tayo on the social media post of Mr. Tulfo, before we go to the bigger picture, ang unang-una, eh, doctor shaming ito eh. Or maaaring kahit hindi doktor, pwedeng anong occupation mo, whether engineer ka or lawyer ka or ordinary citizen. Basically, this is a personal attack against someone, particularly unverified, unconfirmed yung mga data, at saka walang balance. Alam ko sa journalism, you have to ask two sides, yung side na nag-aakusa at saka defense man lang. Wala tayong ganun eh. At ang pangatlo, the language being used is actually parang a personal attack, pero attack yan sa buong medical community. Kasi kung susuriin natin, under constant pressure na ang mga doktor right now because of the burnout syndrome na nakikita natin yan, eh, nakikita na natin yan sa maraming eskwelahan. Tapos meron kapag ganitong klaseng problema, itong leptospirosis and a lot of public health issues. And then, dun sa universal healthcare, you have a problem dun sa healthcare worker. So yung sa akin, medyo unfair, irresponsible type of journalism. But I think tama lang yung ginagawa ni Dr. Ribo na hindi na sumagot because a lot of people ang nagdedepensa sa kanya. At sa akin, being quiet right now and let the medical organizations do the particular defense, eh, mas maayos yun.
Okay.
Kasi doon lalantad yung ugali mo as a person kung hindi ka nagpapa-apekto dito sa ganito kasi wala namang katotohanan ito.
Opo. Ilagay din po natin sa konteksto, no? Kasi this post by Mon Tulfo can be construed as populist. Kumbaga, consistent sa tatak ng mga Tulfo yan, di ba? Yung pinagtatanggol yung mga naaapi, di umano. Okay? And of course, we're not denying the concerns of the patient herself tsaka ng kanyang mga kapamilya. Talagang obviously, may pinagdaraanan at naghihirap yan kaya humantong sa ganito. And of course, ang kinokondemn, yung ginawang aksyon ni Mon Tulfo na sabi nyo nga, eh, hindi naman verified yung mga facts niya. At iniwasto yung facts niya dito sa statement ng Philippine Medical Association. Pero nilalatag ko lang po yung ano, no, yung mga predicate dito sa itatanong ko. Kasi I also get the impression na ang dating nitong post na ito, parang pinalalabas na mukhang pera yung doktor. Hindi po ba? Tapos pangalawa, yung impression na bakit ba kasi naniningil ng professional fees yung mga doktor?
Yes.
Yun ang gusto ko ipaintindi, no, sa ating mga kababayan. Bakit ba mayroong <laughs> professional fee? Of course, the answer should be obvious. Pero given context like this, parang kailangan pa rin ipaliwanag, eh, especially kung merong mga populist approach coming from the likes of Tulfo. Go ahead, Doc.
Well, unang-una, trabaho yan eh. In every occupation, meron kang tinatawag na compensation. Lalo na kung may ginawa kang malaking bagay, lalo na saving lives. Ibig sabihin, lahat naman yan eh, merong katumbas eh. Pero that is in the context of the magnitude and severity of the problem. So sa medical societies, o sa profession namin, talaga naman kailangan sumingil. Pero yan, eh, binabase din doon sa kakayanan ng pasyente, sa economic status, at hindi naman outright kaagad sinisingil yan eh. Ang marami dyan, eh, promissory note. In my private practice, siguro 30% ng trabaho ko, eh, public service, walang bayad. Ang tawag namin dyan, eh, no charge. Yung mga pasyenteng na naglilingkod sa bayan, yung mga kapulisan, yung mga nasa kalye, or mga, hindi ako sumisingil ng mga pare, mga madre, mga kaibigan sa public service, mga kamag-anak ng doktor, a lot of things, no? So, ang tansya ko mga 30%. Pero yung mga sinisingil mo na hindi naman kaya, eh, ang iba dyan naman, nagdi-discount ka ng malaki, tapos nagpa-promissory note sila. Tapos binabayaran nila in gives yan. Ang iba, hindi na nga namin nate-trace o hindi na nakakapagbayad eh. Pero ang intention mo ay hindi naman kaagad na manggagamot ka na ang iniisip mo pera kaagad. Kasi sa Hippocratic Oath eh, ang dapat mong isipin eh, pasyente muna eh. Yun ang lagi naming iniisip. Kasi yung kakaiba kasi yung trabaho ng doktor eh. Merong kaakibat na competence, pero on the other side, meron kang compassion, empathy, and healing process eh. So, doon nanggagaling yun sa mga nakikinig po. Na ngayon, yan ho yung problema unique to the Philippines kasi sa Southeast Asia, baka sabihin nyo kasi kunyari nasa Europa ka lang, Canada, first world country, UK, or even sa Czech Republic, eh hindi naman sumisingil kasi Sa universal healthcare kasi, kasama kasi ang professional fee, kasama ho dun yung operating room, yung medical care, even the medicines, kasama po yan. Walang babayaran ho. Paglabas ng statement of account, charge to the government ho yan kasi may tax kang binabayaran eh. Pero in our situation, ang tawag dyan ay out-of-pocket expenses. Kaya in 2012, I think batang-bata pa si Christian noon. Doon ako yung nag-advocate at naalala ko, nasa Manila Pavilion tayo noon eh. Ang dinidiscuss noon, kaya hindi matupad yung universal healthcare kasi walang pondo. Walang pondo eh. Ang anchor ng lahat, ang pundasyon ng lahat ng yan. Wala kang problema kung mayroon kang perang gagastusin sa hospitalisasyon, may gagastusin ka para doon sa ospital, sa doktor at doon sa mga medisina. Yan ang dapat nakasalalay doon eh. Kaya nung ginawa yung sin tax law in 2012 para pondohan ang philhealth, yung nagtataas po ng sigarilyo at alak ko, then eventually na-revise ng konti kasama na yung mga sugary sweetened beverages at lately mga vape products. Ang lahat na yan pupunta ho for the philhealth. Yan ho ang nagpopondo po ng universal healthcare. At ang tinutumbok niyan ay yung indirect contributors. Eh, yan yung mga mahihirap eh. Yan yung mga nasa laylayan eh. Yan yung mga binibigyan natin ng 4Ps. Yan yung may kapansanan at mga senior citizen. Sila ho eh, mga 40 to 50% ng population natin.
Mm.
Kaya ginawa po yun eh, para po pondohan yung universal healthcare. So doon nanggagaling yan, Christian eh. Wala sanang problema, kunyari Philippine Heart Center. Ang Philippine Heart Center kasi eh, unique yan kasi may private practice din dyan at merong government.
Oo.
Parang PGH din. Ang PGH, yung 4th floor hanggang 7th floor, eh meron din private practice po dyan. So, pero mababa ang bayad ho diyan kumpara ho sa private hospital. Kasi ang tinitingnan mo dyan eh mga pasyenteng mahihirap.
Mm.
So, Christian, ganyan ang konteksto niyan sa atin eh. Yung out-of-pocket expenses kasi, oh, yan ang kadalasang problema ng mga pasyente. Akala nila yung 85,000 ang problema. Actually, hindi po eh. Ang problema ho dyan, kaya hindi makalabas yung pasyente, tingin ko, yung cost din ng operation.
At saka yung overall hospitalization. Kasi ang liit lang yan. Alam niyo po, ang professional fee would account only for 10 to 20% of the expenses ng pasyente.
Mm.
Kung hindi niyo natatanong, ganyan ho lang ang for the whole hospitalization, max na yun siguro ang 30%. So ibig sabihin, yung kaya hindi makalabas yung pasyente, hindi dahil doon sa professional fee. Kung hindi doon sa mga nakaakibat, hindi natin alam kung gaano katagal siya, ano yung room rate ng patient, ano yung mga medication. Ang mahal yata ng mga antibiotics na kailangan mong gawin. Yung diagnostic procedure, alam mo ba, Christian, isang MRI lang, 30,000 na kagad eh. So, yung mga imaging techniques, so 85 tsaka 30,000, maliit kumpara doon.
Mm.
Kaya yan ang dapat natin na isipin eh. Eh ngayon, natumbok lang yung doktor, kawawa naman si Dr. Ribo. Pero ang laki ng problema dito sa in terms of the out-of-pocket expenses, and that would only be small compared to the overall expenses ng pasyente.